Honda Beat naman tayo ngayon. Honda Beat FI. Yan o, tinulak sa atin na tumirik daw. Tapos, check muna natin kung ano bang fault code. Yan, start yung ignition. Tapos bilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Yun. Bali, error 52 siya. Limang mabagal, dalawang mabilis. Mabilis din itong gagawin. Pero bago yon, baklasin muna natin tong kanyang upuan at saka yung engine cover sa harap. Kasi kailangan natin hanapin yung error 52 kung alin ba yung naputol na wire. Wire lang yan sa ilalim. Minsan kasi, katulad ng mga ibang video ko, ay dito lang galing. Tapos, minsan naka-encounter ko yung error 52 sa may puno ng injector ko nakita. Hindi ko alam bakit naging error 52 yung sa may injector. Pero kalimitan yan, dito talaga galing at saka dun sa may papunta ng magneto, doon sa may stator, sa may malaking wire. Kung mapapansin natin dito, okay naman yung kanyang mga balot ng wire. Ayan oh. Okay naman siya, no. Dito kasi minsan niya, pero goods naman tong kanyang connector ng galing sa stator. Okay naman yan siya. Kaya hanapin natin. Bali, dito ko siya nakita mga kahusay. Ayan oh. Buo yung kanyang wire, pero may uka. Tsaka kinain na yung kanyang wire sa loob. Ayan oh. Butas na. Kumiskis to dun sa ilalim ng kanyang airbox. Ang gagawin lang natin dyan, puputulin na natin siya ng diretso, tapos pagdurugtungin na lang natin. Ayan, yan ang sira lang niya. Pero subukan pa rin natin kung i-start na siya kapag nadugtong natin yun.
Ito, ganun, ganun.
Okay, nadugtong na. At check natin kung under na to.
Meron pa rin. Ayun. Grabe, galing, oh. <laughs>